Po, ngayon lang kita nakita. Hello, nandito pala to si ano ngayon lang. Ay, nakita ko sa Borham. Burnham Park ah. Nakita kita kahapon. Shout out. Dito po ang Team Kalingap sa Camp John Hay. Day ng aming pagsama dito sa Baguio. Ano? Nandito po kami sa Camp John Hale. Hey, Kuya Bal, happy birthday!
Ah, ano lang yun, sabi-sabi lang.
Ay, may mga restaurant. Sige na, punta kayo doon sa loob, restaurant.
Ayan.
Punta kayo doon, may
Ayan.
Bayaran.
<laughs> Umalis na, ibayaran niyo daw. <laughs>
Oh, nabasa mo, nabasa mo yung chat ko?
Dapat may bonnet ka.
Anong wish mo kay Kuya?
Uh, success in your high, in your high, high health. Success in your health. And siyempre patuloy na suporta sa mga ano, sa bawat adhikain ng ating kuya.
Kasi ito hawak ito mag mag-apply ka rin dito.
Happy birthday. God bless. God bless you.
Thank you!
Gusto mo Tagalog pa? Hindi na.
Uh, hindi na, okay na. Naiintindihan niyo ni Kuya. Tsaka naiintindihan niyo ng mga viewers. Dito tayo kay ano, kay uh, Pastor Jay. Pastor Jay Morelo. Morelo.
Ito, mga kalingap.
Ayan. Pastor Jay, anong wish mo kay Kuya Bal?
Siyempre, yung kalakasan, kalusugan ni Kuya Bal. Ah, patuloy na ibuhos ni Lord yung blessing kay Kuya Bal nang sa ganun ay mas marami pang matulungan na ating mga kababayan.
Si Pastor Jay pala, ngayon ko lang nalaman, iyakin din.
<laughs>
<laughs> Thank you po, Pastor Jay Morelo.
Shout out, shout out po. Shout out.
Ang ambassador po ng Landing Pad Gumaca, support po natin.
Yung mga Quezon po. Shout out po.
Ito po si Kuya. Tiga. Tiga. Ito ka. Tiga, anong wish mo sa kapatid mo?
Wish ko sa kapatid ko, happy, happy, happy birthday, Kuya Bal. Sana buhay mo, marami pa kang matulungan sa pag-vlog mo. Ingat ka palagi. Happy birthday. Love you too.
Oh, may pa-I love you si Ate Ga.
Ayan, salamat talaga kay Mister L J.
Oh, nawawala daw. Magkakambal pa, magkambal pala kayo?
Huh?
No, hindi ka na breakfast?
Huh? Ito pala yun.
Oh, yan pala yung kakambal mo.
Kabat Christmas party.
Mm.
Tanda-tanda ko to eh. Pumunta to sa diet ng Christmas party, ha?
Mm. Hala. <laughs> Charlotte of Cebu, ayan, pamangkin, ah, pinsan ni Kuya.
Ako.
Anong wish mo sa kay Kuya Bal?
Ako ni Kuya Bal. Ano, I'm so happy kasi nabigyan siya ng another chance to celebrate his birthday. So happy. And sana hindi siya magbago, no? Kahit anong mga blessings na dumadating sa kanya, I hope na he will stay yung mga yung ginagawa niya. I'm always proud of him and I'm always rooting for his success po talaga, mga kalingap. So, yun lang po. Thank
Thank you, Charlotte. Mo si Kuya, kung papasok na. Papasok na daw sa restaurant.
Hindi.
Ah, ay si Kuya, oh.
Sabi baga dyan, gusto daw niya, Jollibee lang.
Ah. Ah.
Eh, si Rob daw sabi, kakain na. Kasi eleven naman na daw, mag-lunch na. Yung pa-lunch.
Ah, so lunch na to.
Yung pa-lunch.
Ano yung sila?
Live yan?
Patelevision ako kayo, sabi ni Kalingap Rab, ano na, kailanganin na.
Oo, oh, di ba? Yun yung sabi ko.
Ah, kaya pala pinapapasok na ni Kuya.
Yung diretso lunch na, no, kuya?
Siguro, ma, ma, breakfast, tapos eleven na, di kakain ka na naman ng panibago.
Diretso lunch.
Tama.
Sabi mo, Jollibee.
Tama. Um. <laughs> Okay, ano nga daw?
Ano nga daw, mag-eleven na daw kasi.
eleven na daw.
Alanganin na raw siya pag lunch.
Lunch na daw, lunch. Magla-lunch na daw.
Dito po si Dodong Roel, oh. Kalingap Rab. Eh, nandito po kami sa ano? Ah, wait lang. Ano ang pangalan ng restaurant? Blackbird Seafood Island. Seafoods Island. Ayan po, oh. Naka-celebrate po kami sa birthday ni Kuya Bal. Ang dami guys, oh. Punong-puno po yung restaurant dito.
Yung, di ba may cellphone siya?
Tuwang-tuwa si Ali, oh. Tuwang-tuwa na si Ali, oh.
Downloadan mo yun. Yung cellphone niya, downloadan mo ng Cocomelon.
Ah, mamaya. Oo, sige.
Wala.
Para kung mag para kung mag-travel.
Ay, ano? Kahit walang signal, meron kami.
<laughs> Dito sa kanya. Kahapon pa daw yung birthday niya, sabi niya.
Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan.
Ang birthday boy. Binibigyan ng pagkain ni Ate Edna. Po kaming kumain at ito po ang nangyari. Ubos ang pagkain.
Ubos ang pagkain. Wala nang tao doon, tumayo na.
Ate na kami.
Walang ibang... Oh, ayan po. Tapos, tapos na ang kainan. Maraming salamat po sa nag-sponsor ng pagkain kay Kuya Val. Nabusog po kami. Thank you, thank you so much po. Ayan po si Kuya.
Salamat sa pagkain.
Hmm.
Tingin. Ulam man, ulam man.
<laughs> Kaya nga daw sa'yo na eh.
Mga single, mga single mom.
Walang bulong, walang bulong. Sigaw, sigaw. Hindi uso sa amin ang bulong. Sigaw lang. Hoy. Nag-share yata.
Bulong ng damdam.
Walang bulong. Ito, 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 ito.
Ay!
Alam mo, John, alam mo, Jonas, nagbago ka.
Julius, ano Julius, Julius dyan? Diyan, Rivera, hindi Julius.
Anong pangalan niya? Anong pangalan niya? Jokner ka. Pa, Junior, Jokner, Juniors, Juniors, ano ka pa pala? Jokner ka man pala. Gabi ka.
Kay Merly lang yun.
<laughs> Kay Merly lang daw yun. Hmm.
Exclusive lang yung kay Merly.
<laughs> Dodong, ayan po.
Eh,
Si Edo.
sa mga ano nyo.
Ikaw dapat, dapat kami ang pinopromote mo.
Eh.
Hmm. Kasi ikaw yung, ah, uh, <laughs> lakasan mo, Maria, dali.
Pagsakalab.
Lakasan mo, dali. Isa pa. <laughs>
Hindi iba na pagsakalam.
Oo.
Ay, grabe kayo.
Kung hindi nga namin lalapitan eh, ayaw kaming pansinin eh, ano? Nahiya man kaming laging nagpapapansin.
Itong nasa kalam ngayon kasi naka-taras na. Diba?
Umayos ka. <laughs>
Siyempre kami, mga ano lang.
Tang, videohan ko.
Kasi pabikol naman kayo. Maynila lang ako, okay lang ako ng bus. Pero
Si Papa Joms.
pero kailangan mo kabili mo tayong gulay bago tayo mag ano, maghiwa-hiwalay.
Iwan na yung ano.
Kota na, kota na. Kota na si Kinred. Kota na, kuya?
Ako ng Big Music. one hundred thousand kaya yun. Yun lang pinakahuli.